Mga naghuhukay. Mga minero. Hukay lang ng hukay. Hukayin mo pa! Pa! Ano si Nana? Ayun si Nana. Ayun pala si Nana, oh. Ayun si Nana. Sino? Ipong. Oh, si Ipong. Oh. Hukay-hukay yung isa. Yung isa, oh. Betlog. Lumabas ang betlog ni Rocco. Na! Na! Ayun si Nana. Ayun si Nana. Ayun si Nana. Ayun si Nana. Rafa! Rafa! Oh, si Nana tumalon. Rafa! Ginagawa mo dyan? Na! Ang bilis.